Kasama natin si Ma'am Caroline Ilagan.
Caroline Ilagan. Manugang.
Manugang.
Manugang!
Yes.
Ah,
So, yung anak po ninyo, yung
Ah,
bunso niyang anak ang asawa.
asawa. Oh, ah, taga saan po kayo?
Dasma Cavite.
Dasmariñas, Cavite. Anong oras, oras po kayo dumating dito?
Um,
Bumiyahe po ba kayo?
hapon pa tayo eh.
alas dose kahapon.
Dito na po kayo natulog?
Oo.
Oo.
Saan po kayo nagstay?
Sa Natividad Farmhouse.
Diyan sa ano?
Ay, wow!
<laughs>
Isa sa mga farm tourism sites sa Nueva Ecija, actually, ang Natividad Farmhouse.
Oo, oo, sobrang ganda doon.
Mm, ano nga ulit pangalan ni ma'am?
Muffin, Ilagan.
Si Miss Maphene Ilagan. Ito, ito si Mother uh, Caroline ay, uh, according to Miss Maphene, ay parang oldest runner. Isa sa mga, well, isa sa mga oldest kasi kung hindi nyo na itatanong, si Madam ay sixty-four years old.
Wala. Running sixty-four.
Running sixty-four. Oh, ayaw to, ayaw pang tanggapin.
Yes.
Kailan po birthday niya?
<laughs> January.
<laughs> January next year. Oh, so kaka sixty-three nyo lang last January.
Yes. Oo. Oo.
Ah, kumusta naman po yung uh, Nueva Ecija? Pagdating nyo dito, pa- first time nyo po dito?
Ang ganda. Mm, magtakbo.
Talaga?
Oo.
Per- pero,
Pero yung husband ko, taga Bongabon, Nueva Ecija.
ay, tubong Nueva Ecija rin pala si sir.
Oo.
Tapos sa Dasma na po kayo tumira talaga.
Oo.
Ando na po ang trabaho.
Retired na husband ko.
Retired na. Ano pong trabaho ni nanay?
Wala.
Wala.
Housewife.
Housewife. Pero yung husband niyo po?
Mm-mm. Dati, sa Diaryo.
Sa Oy, talaga?
Manila Bulletin. Then nag-abroad sa Saudi.
Oh, talaga naman. Ah, kayo po, may anong work ni ate?
Ah, digital marketing po.
Ay, parang wow.
Easy yan siya. Kaya ito yung ano niya, stress reliever.
Opo. Opo.
Oo.
So, kayo po talaga yung runner, pero matagal ka na rin tumatakbo. Mga ilang years?
Um, ako po yung unang, sumasali lang ako sa mga ano, fun run. Pero si nanay talaga, siya talaga, ever since, active talaga siya.
Mm. Yung lifestyle.
Volleyball, lifestyle niya, um, badminton na, you
Ah, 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 ah.
Mm.
know.
Mm, mm, mm.
Pero nag-walking sila ni tatay. Yan yung ano nila.
Ah, oh, marami.
Then ngayon, Zumba.
So, ano talaga siya, um, active lifestyle talaga siya.
Mm.
At kung hindi niyo po natatanong, cancer survivor siya.
Mm. Ay, ano pong cancer?
Ito.
Breast cancer.
Yan.
Wow, congratulations.
Wala nang isa. Then operada sa dito, tanggal na rin lahat. Then operada sa mukha.
Opo.
May titanium ang mukha.
Ay. Pero itong pagtatakbo, ano po to? Tala, ha, isa sa mga hobby nyo lang? Na kinarir nyo na?
Kasi exercise eh.
O, opo, opo.
Natanggal yung maraming gamot.
Mm-hmm.
Dati, syempre, nagkasakit ka, dami mo oo.
So, nung nagkasakit kayo, kailan po kayo nag-start uh, tumakbo?
Ngayon, last year,
Last year,
Last year lang, pero nag-ultra na kayo yung fifty-four
oo,
ah, sixty-four.
kilometers?
sixty-four.
sixty-four? Ano po mga paghahanda ang ginagawa nyo pagka ganun? Ka- lalo na kung in a small amount of time, eh, marathoner na kayo kaagad.
Ah,
Mabilis ba ka? Mabilis po ba yung transition?
Training, training.
training. Pero sa Yun.
Saka ako kasi palagi nagsusumba.
Ay, so talagang tagtag na yung katawan.
Halos everyday nagsusumba. Ang zumba ko kasi cardio taibo.
So, talagang gano'n, rigid yung ano.
Oh. Talagang pati yung kamay, para parang boxing yun eh, di ba?
Flying, ah, kick o boxing, gano'n.
Oo, oo, oo. Ay, kaya ah, nung nag, nag-start kayong tumakbo, parang baliwala na yung mga twenty kilometers, wala nang kwenta yon.
Mm. Ayaw ng anak. <chuckles>
So, pang, <laughs> pang ano na kayo talaga.
Pero ang, ang, ang higit sa lahat ko kasi talaga, sa totoo lang, ba't namin, tibay ng loob.
Mm-mm-mm.
Mm.
Kasi kahit na um, parang kumpara, kumpara sa iba po na runners na masugid silang mag-train, kami ni nanay, ano lang din, parang um, oh,
Mm. Ah, ah.
Papitik-petiks lang.
pitik-pitik. Kasi tsaka,
Parang hobby lang talaga.
<chuckles> Ah,
oo,
Kumbaga
hobby,
tsaka hindi
yung
oo.
po kasi kami, oo,
hindi career, ganon.
Ini-enjoy lang namin.
Oo. Enjoy lang, oo.
oo, ah, ano kami, slow but happy runner,
Mm-mm-mm.
Basta hindi kami ma-injury.
kumbaga, injury, kumbaga walang pressure.
Mm-mm-mm.
Ang ano lang is, um, umabot sa cut-off.
Mm.
Oo.
Oo, hindi lalagpas.
Mm-mm.
Nilalag
Pero na-experience nyo na pong manalo? Hindi pa naman. Eh, nanalo ka na?
Ako
sa age bracket.
Age bracket
Kas, na,
Doon sa ano
ng sixty to sixty-four, ganon?
oo, kasi bihira naman talaga, di ba?
Oo.
At saka ngayon sa ano 'no?
Sa masters.
Yung forty-two kilometers, ilang oras yung tinakbo?
Ano ba, anong oras?
Ano ba na?
Ikaw?
Um,
Siya nag-ano sa
Ay, sabay po kayo?
oh, six hours. Hindi.
Hmm.
Nauna lang ako konti, as in
Mm.
Nauna siya.
konti. six hours and fifty-five minutes siya.
Oh, so parang pasok, pasok pa rin talaga sa cutoff.
Oo.
Pasok, oo, kasi seven ang cut-off eh.
Ikaw? Oo.
Ako dumating ako ng um, seven thirty-five.
Mm.
Mm. So, ilang oras yon? six hours and thirty-five
Then, mm-mm.
Hmm, gano'n.
minutes. Oo, oo.
Oo.
Ay, nakakatuwa naman kasi parang sa pam- parang bonding time nyo na rin to eh.
Oo.
Oh. Yung husband niyo po, tumatakbo din. O yung asawa mo?
Every now and then, hindi tulad namin talaga na
Mm.
Mm.
career.
Ah, talagang, ah, kayo
Sila mga five, ten.
Oo.
yung talagang nagjo-join sa mga
Oo. Yung
Mm.
marathons.
father-in-law ko naman, hindi siya tumal... Every now and then siya natakbo, pero every day siya naglalakad din,
Walking, one
Mm.
nagwo-walking siya.
hour.
Oo. Kaya ano din siya, parang active din yung kanyang, ah, kumbaga,
Like,
Ano na siya, seventy-four.
oh, wow, seventy-four years old.
Siya nagda-drive, nakakapag-drive pa yun.
At, ah, pero ngayon po kasama niyo siya?
ah, andyan sila.
Nandiyan, mm.
Oo, pati yung anak ko sa Natividad.
Sa, saan po kayo sa Natividad? O di may swimming-swimming factor na sila doon.
Mm. Oo.
Ah,
After po nito, di kayo naman ang magre-refresh, magsuswimming-swimming.
Oo, yun.
yun, yun ang ano namin.
<laughs> Yan ang masaya.
<laughs>
Saan po kayo nakakarating? Pagka naging tumatakbo kayo?
Cebu.
Nag-Cebu kami.
Oh, wow.
Sa sa July may Ifugao kami.
May bagyo kami ngayon. Mm.
Tapos may Baguio pa.
Yun yun, forty-two uli.
Yun, yun yung ano namin.
Ah, Ifugao po yun.
forty-two. Tapos, Ifugao. Oo,
Ah,
Mm.
so from Baguio, akyat pa ng six hours.
area sa... Ay, so, bumabanat din kayo sa mga trails.
Oo.
Yung
Mm.
Oo, oo, nag-ano nga kami na no, last
talagang, mat- yung paakyat.
Ay, 'di ba yung Tagaytay, grabe yung Tagaytay mula Dasma kasi paakyat na 'yan.
November. Nagluneta Tagaytay kami.
Opo, opo.
Talagang ano yung muscle mo doon, eh.
Patag, patagilid.
Mm.
Mm.
<laughs> O pagka Gano'n, hindi kayo nakakaramdam ng mga pamimitig o mga anong tawag mo
<chuckles>
Meron din, meron
dun?
Meron, kagaya nga ngayon, kaya nga ako hindi na nakatakbo,
din.
Mm.
puro power walk lang talaga.
Oo.
Bilis lang talaga ng ano, nagagamit ko yung walkathon ko kasi
Ang
Opo.
Oo.
pinaano ako ng walkathon eh, dahil
Mm.
Kasi ito nga yung pinag-usapan namin ni nanay, um, sa running talaga tibay ng
nakikita nila.
Mm, mm.
lakas ng loob at tibay ng mental ano mo, eh.
Yes, opo.
Mm.
Yung talagang, ah, pagka andiyan na yung finish line, yun talaga yung target mo parang gano'n.
Hindi, oo. Oo, hindi ka kaya ko 'to, ano man mangyari kakayanin.
Opo. Mm.
Kasi hindi naman kasi kami mga nagpo-podium talaga na katulad ng mga elite runners.
Opo. Mm.
Pero siguro yun yung edge namin, Nay, 'no, yung katibayan talaga kami na oo, kaya din kami magkasundo kasi
Oo.
Mm.
walang magqui-quit talaga.
Mm.
Wala naman pang mga accidents na nangyari so far sa mga
Wala naman.
Wala, ako ano lang, um, ano yun, Nay?
takbo niyo? Sprain gano'n o
Ano, hindi.
Hindi, ah,
Yung ano lang, paltos.
ugat, naipit?
paltos.
Nakakailang ano na kayo, medal?
Na oo, ang dami na.
Dami na. Eh siya mas lalo. Ako, ako kasi mga ito, ay hindi, wala pa.
Mga one hundred gano'n?
Kasi last year lang.
Wala pa naman. Ikaw, ilang years ka na ba?
Ano lang ako, twenty-eight. twenty-eight yata yung akin.
Hmm, ilang years ka na ba na tumatakbo?
Kasi nag-start akong tumakbo twenty ten.
Mm-mm.
Ay, ang tagal na, fourteen years.
Hindi, pero pero oo,
Pinamimigay din kasi niya medal niya. <laughs> Kaya hindi na yun.
Mhm.
pero tumigil ako nung nagbuntis ako.
Hmm, ilan na anak mo?
Seven, isa.
Isa, gusto mo rin siyang maging runner?
Mahilig din siya tumakbo, oo, maano siya, mabilis siyang tumakbo, eh, na pero oo, may ano din siyang tumakbo.
Mm. Oo, kanina may six years old na ten kilometers, ah. Meron din siyang hilig.
Oo, meron din siyang hilig kaso, ah, minsan may hilig, minsan ayaw.
Mm, pero nakakasama niyo rin sila sa mga
<chuckles> Oo, kasi at
Mm-mm.
training-trainings, mga
Mm-mm.
saka nag-ano din kami minsan yung mga family-oriented na takbo, so kasama siya.
Mm, mm.
Last year nga meron kaming last
Oh.
Sa McDo yun eh, McDo.
December yung McDonald's, lahat kami, yung
Kami. Mm-mm.
Ang galing naman.
father-in-law ko, si nanay, yung asawa ko.
Paano niyo nalalaman yung mga ganitong klaseng mga
Siya.
Ako, mahilig ako
ano yun, research?
Mm,
mag-search, oo.
Meron kang o meron ka ng parang na nare-receive na mga
nagsisearch siya.
May alam talaga akong mga website tsaka Facebook groups.
promotional Ah, yung Takbo P H.
Ah, Takbo P H, oo, Takbo P H.
Oo, parang ito Takbo P H 'to, inano ng Takbo P H 'yan.
Oo, ito sa Takbo P H ko 'to nalaman, eh.
Oo, pa na kasi nakita ko yung website.
At saka ano, kasi kusang lumala yung algorithm ko sa Facebook kusa na lumalabas 'pag ano.
Oo, oo, meron ng automatic na ano.
Oo, tsaka may mga ina-add na din na kasi ako mga race directors, so
Mm. Nasubukan mo ng mag-ano, mag, ah, organize kayo? Hindi pa naman or sumama sa organizing, hindi naman?
Hindi pa.
Hindi pa din.
Hindi pa, oo.
Pero pwede siya.
Pero Oo, kasi digital marketing pwede kang
Pwede siya. Oo.
Oo.
maging Ah, pwede kang
Mm-mm. Pwede siya.
Mm, san yun ang ano ko kasi talaga para lalo na para sa mga nanay, lalo na yung mga senior na babae.
maging, ah, isa sa mga ano Goal mo, oo. Mm, mm.
Kasi natutuwa ako kay nanay na kaya niyang mag-gano'n.
Mm, oo nga, eh. Wala sa itsura ni mother ang sixty-four.
Oo, pag-uwi ng bahay ako ano na ako niyan, plakda, oo, si nanay hindi, maglalaba pa 'yan.
Plakda ka na? Tatrabaho pa 'to?
Wawalis, maglilinis, magluluto.
<laughs> Oh my God. Hinahanap na ng katawan mo talaga yung ano, no?
Oo. At
Mm.
Sanay.
saka yun nga, kasi bata pa talaga siya.
Mm.
Ano na talaga siya.
Oo.
Oo, considering na...
Sidekick ako ng tatay ko kasi eh.
Ah, <laughs> saan po?
Nung nasa Cebu pa kami, Cebuana kasi ako.
Ay, Cebuana.
Siya Waray.
Paano po kayo nakarating ng Dasma?
Pumunta yung husband ko doon.
Nag-asawa siya ng taga-Bongabon.
Pero saan po kayo nagka... Taga saan po kayo, saan po kayo nagkakilala?
<laughs>
Doon sa Cebu.
Sa Cebu.
Mm.
Ah, parang, ah, kasi, ano nga pala siya, no, journalist.
Nagpunta siya.
Tama ba?
Mm. Pero hindi yun, hindi pa siya ano noon.
Ah, hindi pa.
Hindi pa. O, sa widening sila yung tita niya.
Ilan taon ka na, ma'am?
thirty-eight.
thirty-eight. Bata pa din. Good luck po sa mga susunod. Sa Ifugao, gaano ka, ta, ga, gaano kalayo yun?
forty-two.
Ah, forty-two din.
forty-two din. O, hindi na talaga kayo nagto twenty-one.
Oo.
Meron
Nagto-twenty-one pa
Ala na.
naman,
rin naman.
Ah.
kapag kailangan.
Minsan din naman may ano din, five,
Mm.
Oo.
ganyan.
Pag,
Pagka ganun, pa, nan,
Pero,
pag yung grupo nangangailangan.
nananalo kayo.
ha?
Pagka ganun, pagka five kilometers, na, nasubukan nyo ng manalo.
Um, hindi pag overall. Pag ano lang, yung may mga age group, age
Mm-hmm. Mm-hmm.
Oo.
group, oo.
Mm-hmm.
Pero mas si nanay kasi napakabihira ng mga
Mm-hmm.
Kaya nga doon sa ano, yung
kaedad niya.
Sa master?
sa National mo Master, Senior Master, nakaapat na gold ako.
Nakaapat siyang gold.
Ay, wow! Apat na gold!
Sabi ko nga eh, sa November, sabi ko doon sa ano namin chairman, sabi ko, sabi ko, dadagdagan ko yung cup sa susunod.
Oo, sampuin mo yan na eh.
<laughs> Nagyabang.
Apat na gold, isang event lang yun o apat?
Oo.
Hindi, iba-ibang event.
Iba-ibang event na senior category.
Iba-ibang event. Oo, may walkathon. Oo.
sixty?
Na, oo.
Oo.
sixty upwards.
sixty to sixty-four.
Oh, oh, pwede ka pa kasi magsi sixty-four ka pala.
Mm-mm.
Mm.
Wala kasi talagang lumaban eh.
Kasi, oo.
Oh.
Wala talaga eh.
Napakabihira kasi, kumbaga sa, sorry, kumbaga sa mga lalaki, mada, mas madami eh.
Opo, opo. Mm-hmm.
Oo, sa lalaki madami. Sa babae wala talaga eh.
Ayun. Sige. Oh.
Kaya gusto na nilang mag-alaga ng apo.
Ah, <laughs> pero hindi kasi kung ito yung magpapahaba ng buhay mo, why not, di ba?
Maglal- magluluto sa bahay. Oo. True. Yun talaga.
Ayun.
Ako yun ang naano ko eh, kasi naging malakas ako lalo.
Opo. Opo. Lalo na, ang dami na palang natanggal sa katawan ni mother.
Oo. Yun. Lalo na yung COVID time.
Mm. Hindi ka naman nakaka-, nahihirapan ka despite that.
Ano?
Yung
No. Hindi sana titigil na ako. Di ba?
Kuya, dalawa yung cheese, tapos isang regular.
Hindi. Kaya nga nakita nila yung dalawa. Nagulat siya, di ba? Sabi ko na yung tumapi, no? Na nandyan na raw ako.
mm.
Kasi na, nung una, magkatabi kaming tatlo. Tapos nung ano, nauna na silang dalawa. Nung sumunod, ang layo na nila. Hindi ko sila makita.
Mga kaedad niyo po?
Hindi, tag twenty-nine na sila.
Hindi. Mga bata. Ay!
Oo, lalaki.
O, ta.
Tapos, ako na nga, wala na sila. Tapos, maya-maya, nahuli na yung isa, yung kanina dito.
Mm. Opo.
Tapos yung isa naman, nandun sa unahan. Mamaya, nandun na, nandun na sa likod niya, nahuli na siya.
Inabutan niyo pa. <laughs>
Tapos mamaya, yung isa din, naunahan ko na din.
Oo. So, ano yun, ah, ang tawag, ano may tawag dun eh? Yung, ah, stamina.
No? Talagang matibay.
Mm-mm.
Kasi,
Sila humina na sila.
Yun naman yung
Kaya nga
oo.
focus namin.
naano sila sa akin, ang galing ko daw. Kasi alam nila edad ko eh.
Oo, kasi, <laughs> oo, inabutan mo pa.
Tapos sila, oo.
So sila talagang bumanat ng mga unang pagkakataon tapos na Oo.
Oo. Hindi na talaga kinaya. <laughs>
Si, si ano nga, si sir, yung kausap ko kanina, humiga daw talaga siya sa isang kubo doon sa, kasi puyat yata siya, hindi pa siya, dumating siya dito ng, umalis siya ng three P M sa Bataan kahapon. Dire-diretso na siya, hindi na siya natulog. Kaya nakaramdam talaga siya ng pagod.
Eh, eh ako wala akong tulog-tulog, di ba, Mapi?
Wala ka rin tulog?
Wala, oo. Ako, ako ang tulog
Wala.
Di ikaw
ng tulog.
Wala akong tulog.
na, fear mother.
Wala talaga akong...
At ang, at ang golden na kuko, oh, di ba?
Pero ga- ganun siya, pag race.
Ako lang may gawa niyan.
<laughs>
Pang-champion talaga.